Hello, hello, good morning. Kain tayo, mga tangay. Ah, kaon kita gali, mga tangay. Kumusta mga followers ko dyan? Maraming salamat sa inyo, sa mga pag-support niyo sa akin. Patuloy niyo lang ang pagtulong sa akin. Lahat ang ilong ko merong may pula sa gitna. Ano kaya yun? Oh, mga tangay, ang ulam ko ay paksiwng tulingan. Ayan, oh. Paksiwng tulingan sa pinaksiw sa kamyas. Masarap ang luto ko na yan, oh. Pinaksiw ko sa kamyas ang tulingan. Gogora kasi kami sa trabaho eh, kaya almusal muna bago magora sa trabaho para di magutom.